Namin ng cable tray yan. Oh, what's up mga kagapay? Ayun mga kaibigan, uh, dito na kami sa job site. Bali, uh, papasok na kami dito sa taas. Ay, ito nga pala ay uh, nilalagyan namin ng uh, cable tray. Kasama na ang pipe dito. Diyan namin padadaanin ang pipe. Bali ito, good quality to, makapal. Makapal yan, good quality yan. Kasi hindi kami naglalagay ng hindi good quality na cable tray kasi baka lumundag. Mahirap na. Buti na yung walang nakikita ng mga kontratista na hindi maayos. Kaya ito, nilagyan namin ng cable tray yan. Tapos dito ay lalagyan lang ng ito ng hose lang. Cable hose lang yan. So ayan, ito na yung nakaprepare na. Ayun na. Ayun, magandang uh, tanghali po sa uh, inyong lahat. Siguro po kayo ay nagtataka dito sa aking binabalot na tape, P V C tape na ito. Ah, ito, ito. Itong tape na ito na five inches, five inch ito. Ah, ito po ay sa rubber insulation ay binabalot namin nang sa ganun po ay magkaroon po ng tibay itong rubber na to. Sa protection din po ito sa sikat ng araw. Dahil po kung ito po ay hindi babalutin sa ganitong init ng panahon, ito po ay posibleng masira na maaga o ma, pag na, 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 nabakbak po, nainitan ng sobra itong rubber insulation na ito ay lumulutong po ito na pag kinakakutkot po. Kaya naisipan po talaga namin na ito po ay balutin ng ganitong tape na sa ganun po ay may protection siya sa init. Para long long life na po yan. Para ho matibay na. Para hindi na siya masira pa o kutkutin ng daga kung meron man daga dito. Ito po yung magsisilbing protection niya. Parang ano, parang make up na rin po ito sa mga kababaihan na pampaganda ng kanilang mga mukha. Ayan. Kung kayo po ay nagme-make up, piliin nyo yung original na make up, hindi fake. Dahil uh, baka po kayo magkasakit kung ang balat nyo ay fake ang ilalagay nyo make up. Ayan po. Ito po yung uh, make up nitong rubber insulation na to para gumanda ay itong tape na ito. Ayan. Yan po ay hugot lang para naman po uh, huwag kayong bumili ng mga fake na para sa inyong sarili, sa katawan. Ba't napunta sa katawan nga pala, ang gulo eh. <laughs> Ang gulo eh, no? Hindi, chika lang po yun, ano? Ah, sinasabi ko lang po yung totoo na kapag gumamit kayo ng mga fake para sa mukha nyo, na <laughs> na ano, yung makeup o lipstick na mga peke, ay maaaring magkaroon po ng epekto ito sa inyong katawan, kaya pakalusugan.
Katulad ng fake na kaibigan mo. Yung fake mong kaibigan.
Kaya po ah, pumili kayo ng original na mga makeup or ah, lipstick para sa inyong katawan, sarili.
Meron lang yun.
Ayan.
Pili ka ng original mong kaibigan.
Wag, ayun. Ah, pumili daw kayo ng origin, original ninyong kaibigan, wag daw po fake. At ah, kasi marami po sa panahon ngayon ang mga plastic na kaibigan. Agree ho ba kayo dyan? Ito po ay chika lang ano, habang nagtatrabaho, kaunting chika po tayo. Pampawala lang po ng ano, ng, ng pagod.
Eh,
Pagod vibes lang po.
may marites ka pala. <laughs>
<laughs> Ayun oh, nagsasabi ng Marites daw tayo. Oh. Ayun oh, yung isa na yun oh. Ah, kupal yan oh, sasabi ah. Isipin niyo yon. Marites daw tayo mga kaibigan oh.
Ay!
Oh, ah, hindi po kami po ay ano, ah, kailangan po namin sa ganito ay medyo magpatawa. Nang sa ganun po iwas stress na rin dahil po sa sobrang init talaga. Ay ah, kailangan po, kung seryoso po talaga, ay nako.
Oo. Na-stress ako sa mga fake.
Ah, ayan. Tatanda tayo pagka tayo lagi nakasimangot. Ayan.
Ha?
Na-stress daw po siya sa mga fake news o sa mga fake na kaibigan.
Mga fake-fake.
Ayan. Mga fake-fake na kaibigan. <laughs>
<laughs>
Ay, yung mga pek-pek dyan na kaibigan, ay kailangan magpakatotoo na kayo. Mahirap yung fake na kaibigan. Ayan, tandaan po natin, tayo po ay hindi habang buhay narito sa mundo. May, may araw po na pwede kayo mawala. Kaya po, ah, pagsikapan nyo na wag po tayo maging plastic sa ating mga kapwa. Maging totoo lang po tayo.
May araw na pwede kang mawala. May araw din na pwede kang <laughs> bumalik.
Ah, <laughs> ganon. Kaya po tayo ay magpakatotoo sa ating sarili. Kung ano yung nararamdaman nyo, i-express nyo, sabihin nyo sa inyong katabi. Sabihin nyo, maganda ka ba? Pangit ka ba? Wala pong pangit na tao, tandaan nyo po yan.
I-express mo yan para madaling makarating.
Yan pong, ayan.
<laughs>
Yung pong sinasabi, pangit eh, yung po ay panglabas lamang. Pero ang totoo po niyan po ay, ang lahat po ng mga nilalang, nilikha ng ating Panginoon ay uh, magaganda.
Inshallah.
Magaganda po, wala po sa nilikha na hindi maganda. Kaya po lahat po tayo ay magaganda at mga gwapo.
Wow.
Eh di wow. <laughs> Tumingin ka sa tabi mo. O di ba ang ganda niyan? Gwapo yan. O siyempre, kung di yan gwapo, lagot ka. Pagalitan ka niyan.
Kahit pangit ako, marami naman akong napapaihi sa katatawa.
Ayun. At yan, mga ayan.
Hindi yung iba yung <laughs> iniisip ko.
Iba iniisip eh, no? Pangit man sa panglabas, pero malaki pa rin ang puso. Ayan. Ikaw kayo talaga. Hmm.
Nakaka
Hmm.
tatawa din.
Ah, napapatawa kayo sa mga aming pakwela ngayon ni Mister Ronald. Kaya alam nyo mga kaibigan, sa ayan, dito po yung mainit kasi eh, kaya kailangan po medyo ano namin, kailangan talaga medyo magpakwela <laughs> muna kayo sandali.
Hindi ako si Abdul Rauf.
Kaya po uh, Kailangan namin talaga dahil napakainit po dito sa, sa totoo lang. Ginagawa na lang po namin na parang uh, tawa-tawa lang, pero para papawala lang po talaga na stress at pagod po din itong pagtawa. O, sige po, maraming salamat po muli sa inyo. Ito, ito po ay uh, ipinapakita ko lang sa inyo na ito pong ating, aking ginagawa na ito ay binabalot ko ng tape ito upang nang sa ganun po ay maging matibay. Yun lang po ang gusto kong ipahiwatig, at kung meron man po kayo narinig na konting chika, ayun po ay uh, chika-chika lang ng mga kaibigan para pawala lang po ng pagod.
Marites.
Goodbye! Marites lang po tayo. <laughs> At ipasa nyo na kay Marisol yan para kay ipos na kay Mariposa. O Mariposa, ipos mo na yan.
Alam, alam na alam.
Maricel, iparcel mo na yan. Hmm.
Alam na alam.
O Marites, i-chismis mo na.
Talagang ikaw yung nagmo
O, Ma Mariposa, ipos mo na yan.
ikaw yung
Maricel, i-parcel mo na yan. Sino pa? May, may dalawa pa.
ikaw yung nag ikaw yung nagbuo ng grupo.
<laughs> Patay tayo. Hindi po ako nagbubuo ng grupo, no? Iba yung version ng grupo namin. Iba. <laughs> Tsaka nyo na malalaman yung grupo namin kung ano yun. <laughs> Ah, sige po, tawa na po tayo para alam nyo ba na ang pagtawa ay isang uh, uh, heart exercise yan. Tingnan nyo, magtatawa kayo, yung tibok ng puso nyo ay uh, mararamdaman nyo na gumaganda ang daloy ng dugo na nagbumula sa inyong katawan.
Alam alam niyo ba yung sobrang katatawa na heart attack?
Ayan.
<laughs>
<laughs> Patay tayo. Wag lang po kasi sobra-sobra, lalo pag mainit. Ayan.
Na, tumaw.
Ah, mahirap, mahirap naman po yun.
Gusto mo? <laughs>
<laughs> Ay, wag na lang kayo tumawa. Sila sabi ni Ronald, eh, delikado yon. Baka daw po kayo mawala na hininga. Wag na lang. Ah, sige po, good luck at uh, mabuhay po kayo lahat hanggang gusto nyo. Bye-bye!